Hi guys! Magluluto na naman ako ngayon. Meron ako ditong apat na lumpia. Kung sawa ka na sa prito, ito ang gawin mo. Mura na, masarap pa at affordable pa sa iyong bulsa. Then, meron akong itlog ng pugo. So, pagsasamahin natin sila. Then, ilalaga muna natin yung itlog. So, habang nag-aantay akong maluto yung itlog, kinat ko muna into bite size yung lumpia. So, pinagtatlo ko lang siya para marami, para may bukas pa kami. So, tipid-tipid tayo, char. So, pagkatapos ko siyang i-cut, ayan, ipinrito ko naman siya. Mas okay talaga siya iprito muna bago lutuin. Habang nag-aantay ako na maluto yung aking lumpia at saka nilagang itlog. So, naghiwa naman ako dito ng sibuyas. Of course, naghiwa din ako ng carrots. So, nilagyan ko yung design ang aking carrots para maiba naman. Para ganahan ba akong kumain? Char, ako lang palang kakain nito. <laughs> At pagkatapos ko siyang malagyan ng design, tsadan! O, di ba? May pa-flower ang person, char. So, hiniwa-hiwa ko naman siya ng paganyan. So, depende lang yan sa inyo ha, kung maglalagay kayo ng design o hindi. Ayan, para attract yung ating pagkain. Pagkatapos kong mahiwa yung carrots, so binalikan ko naman yung aking niluluto. Syempre, pag nangako ka, matuto kang tumupad sa iyong pangako. Char, ano to? Cooking show or hugot show? Char. Pagkatapos kong hanguin yung lumpia sa kahirapan, charot. So, naghiwa naman ako ng bawang and then naghiwa na din ako ng bell pepper. So, paganyan lang ang hiwa ng bell pepper. Kaunti lang yung aking bell pepper dahil nga tira-tira lang yan. And then, naghiwa na din ako ng cabbage. So, paganyan lang. Ganyang hiwa ang gusto ko. So, depende yan sa inyo guys kung anong gusto nyong hiwa, no? Kanya-kanya tayo ng style. Char, iniwa ko lang sa gitna yung broccoli. Then, nagpainit na ako ng kawali at naglagay na ako ng kaunting mantika. Of course, nag-add ako ng butter, additional flavor. So, pwedeng wala, pwedeng mayroon. Depende lang yan sa inyo. And then, in-add ko na yung sibuyas. So, igigisa muna natin yung sibuyas. Pagkatapos kong maigisa ang sibuyas, syempre isusunod ko naman yung bawang. And then, nung magisa ko na ang bawang, isinod ko naman yung carrots. Inuuna ko talaga yung carrots. Of course, nag-add na ako dyan ng paminta and then pampalasa, Knorr liquid seasoning. Baka naman, char. At pagkatapos ko nga siyang lagyan ng Knorr liquid seasoning, syempre minix-mix ko muna siya. At pagkatapos ko siyang i-mix, nag-add na ako ng water. And then, minix-mix ko muna siya at nag-add na ako ng banana ketchup. So, tansyahan lang talaga ang pag-a-add ng banana ketchup. At nung nakontento na nga ako, char. So, nag-add naman ako ng sweet chili sauce. Mas bet ko kasi yung medyo maanghang at medyo matamis. Kung ayaw mo naman, pwede namang hindi mo siya lagyan. So, optional lang yan at depende lang talaga yan sa panlasa mo. At pagkatapos, hinalo-halo ko na nga para matunaw yung nilagay ko dyang banana ketchup. And then, nag-add ako ng kalahating chicken cube. So, additional pampalasa. Baka naman.
Chicken cubes at pagkatapos in-add ko na yung hiniwa kong cabbage. At nung mailagay ko na lahat, syempre i-mix-mix na natin yan. At pagkatapos ko siyang i-mix, in-add ko na din yung aking nilagang itlog. Of course, in-add ko na din yung aking bell pepper at yung aking cauliflower. Sinintensyahan ko na talaga yung regalo ni Daddy sa akin nung Valentine's Day, Char. Sabi ko na sa inyo eh. Mabubusog ka na, healthy ka pa. Char. Joke lang. So pagkatapos ko siyang i-mix-mix, in-add ko na yung aking slurry, pangpalapot natin, yung cornstarch. At pagkatapos ko ngang maibuhos yung slurry, so i-mix-mix ko naman siya para hindi mamuo yung aking nilagay dyan na pampalapot. At nung okay na nga, in-add ko naman yung aking pinritong lumpia. O, diba? Chicken lumpia nga pala yan, guys. And then, minix-mix ko lang siya ng bahagya. Syempre, pinukos ko talaga ang niluluto ko para naman matakam kayo, char. Syempre, damay-damay na to, charot. So, pagkatapos ko nga siyang i-mix-mix, syempre, nandito na tayo sa exciting part, yung taste test. Tinikman ko na nga siya. So, okay na yung lasa, saktong-sakto na. So, i-try nyo na to sa inyong bahay. Sinasabi ko na sa inyong napakasarap niya. Masarap na, healthy pa. Kung umabot ka sa part na to, comment ka kung taga saan ka para alam ko kung saan umabot ang video ito. So that's it, guys. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. So ready na yung aking sweet spicy mixed vegetable with lumpia in egg ala Nyora version. Char. So thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye-bye.